Basahin po natin yung comment ng isang naniniwala na nabubura umano ang pangalan sa Aklat ng Buhay. Ito po ang eksaktong sinabi niya. Nabubura ang name ng man of God or mga tao ng Diyos sa Book of Life. Exodus chapter 32 verse 32. At sinabi ng Panginoon kay Moises, ang magkasala laban sa akin ay siya kong aalisin sa aking aklat. Mga Awit chapter 69 verse 28. Mapawi sila sa aklat ng buhay at huwag masulat na kasama ng matuwid. Kaya po manatili sa pananampalataya sa pangalan ni Jesus at gumawa ng may katwiran. So, totoo ba ang mga ito? Ito ba talaga ay kumukontra sa ibinigay ng Panginoong Hesus na eternal assurance na hindi mapahamak ang kanyang mga tupa? Sa eternal security na walang makakaagaw sa mga ito sa kanyang kamay? At sa pangako niya na hinding-hindi buburahin ang kanilang pangalan sa aklat ng buhay? At tama ba ang paniniwalang nagkokontrahan ang Biblia? Ano ang totoong kahulugan ng mga verse na ito? So, nais ko lamang pong bigyan ng linaw ang maling pagkaunawa ng isang commentator sa mga verse na kanyang sinabi. Ayon sa kanya, ang mga verse umano na Exodus chapter 32 verse 32 at mga Awit chapter 69 verse 28 ay malinaw na nagsasabing ang ating pangalan ay nabubura sa aklat ng buhay. Samantalang malinaw sa ating pag-aaral na binigyan tayo ng Panginoong Hesus ng assurance, security at pangako mula mismo sa Kanya na ang ating pangalan ay hinding-hindi mabubura sa aklat ng buhay. At ang pangako ito ay para lamang sa mga tunay na mananampalataya o mga genuine believer. Una, basahin muna natin yung verse na sinabi na ayon sa kanyang pagkaunawa, ito umano ay malinaw na nagsasabing nagbubura ang Diyos ng pangalan sa aklat ng buhay. Ang unang verse ay, gayon may ngayon kung iyong ipatatawad ang kanilang kasalanan at kung hindi ay alisin mo ako, isinasamo ko sa iyo, sa iyong aklat na sinulat mo. At sinabi ng Panginoon kay Moises, ang magkasala laban sa akin ay siya kong aalisin sa aking aklat. At yung ikalawang verse sa mga Awit chapter 69 verse 28, mapawi sila sa aklat ng buhay at huwag masulat na kasama ng matuwid. So sa unang basa, tila nga ito ay nagsasabing ang Diyos ay nagbubura ng pangalan sa aklat ng buhay. Pero ano ba talaga ang kahulugan nito? Paano ba ito pinaliwanag mismo ng Biblia? Una, paano ba natin dapat inuunawa ang mga verse sa Biblia? Binibigyan ng kahulugan ang nakasulat o inaalam ang totoong kahulugan ng nakasulat? Malaki po kasi ang pagkakaiba niyan mga kapatid dahil marami po sa mga nagtuturo ng Biblia ay bumabasa ng isang verse at ipinapaliwanag ito ayon sa kanyang sariling pagkaunawa. Binibigyan ng sariling interpretasyon at hindi na inaalam ang totoong kahulugan ng salita at ng konteksto ng mga verse. So bakit napakadelikado ng ganitong uri ng pag-aaral sa Biblia at bakit nangyayari ang mga ganito?
Ito po ay napakadelikado dahil bumubuo ito ng doktrina na maaaring sumalungat din mismo sa Biblia. Tulad nito na ang Diyos umano ay nagbubura ng pangalan sa aklat ng buhay, which is kontra ito sa eternal security na malinaw na itinuturo ng Biblia. And worst, sumasalungat ito sa totoong ebanghelyo na ang tao ay naligtas lamang sa biyaya ng Diyos sa pamamagitan ng pananampalataya kay Jesus at hindi sa pamamagitan ng kanilang mga gawa. Dahil naniniwala ang mga ito na ang gawa nila ang paraan upang hindi burahin ang kanilang pangalan sa aklat ng buhay. Kaya't hindi na nakapagtataka na madaming Kristiyano ngayon ang naniniwala na hindi umano lahat ng nakasulat sa Biblia ay salita ng Diyos. Dahil sa maling pagkaunawa sa Biblia, naniniwala sila na may mga verse umano sa Biblia na nagkukontrahan talaga, which is very very wrong. Walang verse sa Biblia ang pwedeng magkontrahan, lalo na kung ang pinag-uusapan ay ang ating kaligtasan. Kung mayroon mang mga verse na tila baga nagkukontrahan, nakakasigurado po ako na mali ang pagkaunawa mo sa verse na iyon. Kaya't papatunayan po natin sa pag-aaral na ito na mali ang kanilang pagkaunawa sa mga verse na ito, dahil ito po ay kontra sa itinuturong paraan ng ating kaligtasan na ating nakamit lamang sa pamamagitan ng biyaya ng Diyos. Papatunayan natin na hindi maaaring magbanggaan ang mga verse ng Biblia dahil malinaw na ayon din mismo sa Biblia ang lahat ng mga kasulatan na ito ay kinasihan ng Diyos. Ito ay mababasa natin sa 2 Timothy chapter 3 verse 16. Ang lahat ng kasulatan ay kinasihan ng Diyos at nagagamit sa pagtuturo ng katotohanan, sa pagtatama sa maling katuruan, sa pagtutuwid sa likong gawain at sa pagsasanay para sa matuwid na pamumuhay. Malinaw na ayon sa Biblia, lahat ng kasulatan ay kinasihan ng Diyos. Katunayan, ang buong Biblia ay harmonized sa kabuuan at hinding-hindi ito magbabanggaan gaya ng kanilang paniniwala. Kaya't hindi porke hindi mo maintindihan ang verse ay pararatangan mo agad na may mali sa Biblia at naniniwala ka pa talaga na nagkukontrahan ang mga sinasabi nito. Ayon nga sa 2 Peter chapter 1 verse 20 to 21, higit sa lahat, unawain ninyong walang makakapagpaliwanag ng alinmang propesiya sa kasulatan sa sariling kakayahan, sapagkat ang pahayag ng mga propeta ay hindi nagmula sa kalooban lamang ng tao. Ito'y galing sa Diyos at ipinahayag ng mga taong nasa ilalim ng kapangyarihan ng Espiritu Santo. So malinaw na hindi ito basta-basta na ipapaliwanag ng isang tao regardless of his degree or IQ. Kailangan dito ang espiritual na kaalaman at ito ay sa pamamagitan lamang ng tulong ng banal na espiritu. At hinding-hindi magbabanggaan ang mga verse sa Biblia dahil ito ay akda mismo ng Diyos. Katunayan, ang Biblia ay may iisa lamang mensahe sa kabuuan at ito ay tungkol sa ating Panginoong Hesus at sa kanyang tinapos na gawa sa krus ng Kalbaryo. Ito ay ayon din mismo sa Panginoong Hesus na mababasa natin sa Luke chapter 24 verse 44 to 45. Actually, gumawa na po ako ng video tungkol dito at kung nais po ninyong panoorin, ilalagay ko po ang link sa description ng video ito.
Now, bakit nga ba nangyayari ang mga maling pagkaunawa sa Biblia? Bukod sa kailangan itong unawain sa tulong ng banal na Espiritu na hindi nagagawa ng maraming nagpapaliwanag nito, ito po ay dahil sa napakaraming translations ng Biblia. Ayon nga sa Wikipedia, as of September 2023, all of the Bible has been translated into 736 languages. The New Testament has been translated into an additional 1,658 languages, and smaller portions of the Bible have been translated into 1,264 other languages according to Wycliffe Global Alliance. Nagkaroon ng maraming maling pagkaunawa sa Biblia dahil sa mga maling translations. Ayon nga sa BibleProject.com, no single English translation will ever represent the original biblical languages perfectly. Actually, pati Tagalog. Why? In part because the Bible's ancient languages do not function like English. A word in Hebrew, Greek, or Aramaic might not have an exact English word to match. So ito po ang dahilan mga kapatid kaya kadalasan maraming debate tungkol sa Biblia. Kadalasan sa mga nagtatalo dito ay kumukuha lamang ng reference sa iisang translation. Pero ang totoo, walang perpektong translation ng Bible. So dapat ang pagkaunawa natin sa Biblia ay hindi lang dapat nakabase sa iisa lamang translation dahil wala pong perpektong translation at hindi tayo dapat umaasa sa sarili nating pagkaunawa. Dapat inaalam natin ang totoong kahulugan ng verse at hayaan natin na ang verse mismo ang magpaliwanag sa kanyang sarili sa tulong ng banal na Espiritu. Mahalagang malaman din po natin na ang orihinal na lengguwahe ng Biblia ay Hebrew at Aramaic sa Old Testament at Greek naman sa New Testament. Ito ang dahilan kung bakit sa mga paliwanag po natin ay may mga Greek words at Hebrew words kadalasan dahil ito ang orihinal na lengguwahe ng Biblia. Ngayon, paano ba natin ito dapat ginagawa? Paano ba dapat inaaral ang Biblia? Kung walang perpektong translation, ano ang dapat natin gawin? Dito na po papasok ang tinatawag na hermeneutics. So ano ba ang hermeneutics? Hermeneutics is the art and science by which the meaning of the text is discovered. Ang keyword po dyan ay yung word na discovered, meaning tinutuklas mo mula sa teksto ang kahulugan, hindi mo binibigyan ng kahulugan. Ang Biblia ay salita ng Diyos at hindi ito dapat binibigyan ng ibang pakahulugan ng kahit sino. Hindi tao ang nagbibigay ng kahulugan nito. Ang kailangan lang natin gawin ay i-discover mula sa teksto ang totoong kahulugan nito. Ang mga kasulatan ay ipinapaliwanag ang kanyang sarili, hindi kailangang bigyan ng kahulugan ng kahit sino. Hindi po nakaatang sa balikat ng kahit sinong tao ang pagpapaliwanag ng Biblia dahil ang tao ay kulang sa kaalaman. Magiging kulang ang paliwanag at hindi ito maaaring pagkatiwalaan kung tao lamang ang magpapaliwanag. Pero kung ang Biblia mismo ang nagpapaliwanag, ito ay ating maaasahang tunay at katotohanan mula sa Diyos. Ang hermeneutics ay tinatawag na science because it involves laws and principles. At ito din ay art, ibig sabihin there is a proper way of doing it. Mayroong tamang paraan para alamin ang totoong kahulugan ng teksto. At ito ay sa pamamagitan ng laws and principles.
ng tamang pagpapaliwanag o hermeneutics. Meron din dalawang salita o paraan ng pagpapaliwanag ng mga nagtuturo ng Biblia. Subalit ang isa dito ay mali. Ito ay ang exegesis at eisegesis. Ang exegesis yung word na ex, meaning out. Yung eisegesis yung word na eis, meaning into. Kaya ito ay malinaw na magkalaban. Kapag sinabi nating exegesis, ang kahulugan ay mula sa teksto. Kaya out, out from the text o galing sa loob ng teksto ang kahulugan, papalabas. Kapag sinabi namang eisegesis, meaning binibigyan ng kahulugan ng teksto mula sa labas. Kaya into the text, kumukuha ng kahulugan mula sa labas at dinadala sa teksto. Ito yung mga nagbabasa ng verse tapos ipinapaliwanag ang verse ayon sa sariling pagkaunawa. So ang tamang hermeneutics po dito ay ang exegesis dahil ang Biblia ay kumpleto na, hindi na dapat bawasan o dagdagan. Kaya dapat lamang na magmula sa teksto ang kahulugan nito at hindi natin ito dapat binibigyan ng sariling kahulugan. Ngayon ang tanong, biblical ba ang hermeneutics? Basahin po natin ang Lucas chapter 24 verse 27. At magmula kay Moises at sa mga propeta ay ipinaaninaw niya sa kanila ang mga bagay tungkol sa kaniya sa lahat ng mga kasulatan. Ang tagpo na ito ay nang araw na muling nabuhay ang Panginoong Hesus at nagpakita siya sa dalawang alagad sa daan patungong Emmaus. Ang isa ay nagngangalang Cleopas. Dito ay pinaaninaw o ipinaliwanag ng Panginoon sa dalawang alagad ang ibig sabihin ng mga kasulatan magmula kay Moises at sa mga propeta na ito umano ay tungkol sa kaniya. Yung word na ipinaaninaw o ipinaliwanag ay mula sa Greek word na hermeneo, which literally means to interpret. So hermeneo, dito po nagmula yung word na hermeneutics. So malinaw po na biblical ang hermeneutics. Isang bagay na dapat malaman din po natin ay ito. The scripture as a whole was written for us, but not all verses are directed to us. The scripture as a whole was written for us kasi nga ang Biblia as a whole ay tungkol sa pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Ang kabuuang istorya ng Biblia ay tungkol sa kanyang dakilang plano para sa lahat. Ito ay ang redemption o ang pagliligtas ng Panginoong Hesus sa atin sa pamamagitan ng kanyang tinapos na gawa sa krus ng Kalbaryo. Not all verses are directed to us dahil mayroon pong tatlong grupo na bumabasa ng Biblia. Mayroon tatlong grupo na sinulatan sa Biblia. So ano-ano ang mga grupo na ito? Basahin po natin sa 1 Corinthians chapter 10 verse 32. Huwag kayong maging sanhi ng pagkakasala ninuman ng mga Hudyo, ng mga Hentil o ng mga kaanib sa Iglesia ng Diyos. So may tatlong grupo na nabanggit. Una ay ang mga Hudyo, ikalawa ang mga Hentil, at ikatlo naman ang mga kaanib sa Iglesia ng Diyos. Kaya't kapag binabasa natin ang verse, dapat basahin natin ito ayon sa konteksto para malaman natin kung sino ang may sulat at sino ang sinulatan. Ang sabi nga sa 2 Timothy chapter 2 verse 15, "Be diligent to present yourself approved to God, a worker who does not need to be ashamed, rightly dividing the word of truth."
Ito ang matalinong pag-aaral ng Biblia dahil inaalam mo kung para kanino ba directly pinapatungkol ang verse. Critical ito lalo na kapag ang pinag-uusapan natin ay tungkol sa ating kaligtasan. Pero dahil nga ang Biblia ay salita ng Diyos, tayo ay maaaring makinabang sa lahat ng mga nakasulat dito. Pero lagi nating tandaan, there is only one interpretation and many applications. At hinding-hindi ito maaaring magbanggaan lalo na kapag ang issue ay ang ating kaligtasan na sa pamamagitan lamang ng biyaya ng Diyos. Ngayon balikan na natin yung mga verse na unang binasa natin kanina mula sa ating oposisyon na ayon sa kanya ang mga verse umano na ito ay nagsasabing nabubura ang ating pangalan sa aklat ng buhay. Ang unang verse ay sa Exodus chapter 32 verse 32 to 33. Gayon may ngayon, kung iyong ipatatawad ang kanilang kasalanan at kung hindi ay alisin mo ako, isinasamo ko sa iyo, sa iyong aklat na sinulat mo. At sinabi ng Panginoon kay Moises, ang magkasala laban sa akin ay siya kong aalisin sa aking aklat. So sino po ang nagsasalita dito? Si Moises. Sino ang kanyang kausap? Walang iba kundi ang ating Diyos. Ang sabi ni Moises sa Diyos, kung iyong ipatatawad ang kanilang kasalanan at kung hindi ay alisin mo ako, isinasamo ko sa iyo, sa iyong aklat na sinulat mo. So sino ba ang mga nagkasala dito? Ayon sa konteksto, ang mga Israelita ang nagkasala ng malaking kasalanan sa Diyos dahil gumawa sila ng gintong baka at kanila ito ang sinamba. So kung pag-uusapan po natin ang isyu ng kaligtasan, magkaiba po ba ang basehan ng kaligtasan ng panahong ito at sa ating kasalukuyang panahon? Magkaibang magkaiba po dahil sa panahon po nila ay nasa ilalim po sila ng tipan kung saan ang kanilang kaligtasan ay nakabase sa kanilang mga gawa o pagsunod sa kautusan. In short, sila po ay nasa ilalim ng Mosaic Covenant. So hindi po ito applicable sa atin dahil tayo po ay nasa ilalim ng bago at walang hanggang tipan ng Diyos na tayo ay naligtas lamang sa pamamagitan ng biyaya ng Diyos nang tayo ay sumampalataya kay Jesus. So alamin natin ano ba talaga yung aklat na tinutukoy ni Moises dito para malaman agad natin ang literal na kahulugan ng pag-uusap ng Diyos at ni Moises sa tagpong ito. Gamitin po natin yung principle na discovery of the author's intended meaning. <clears throat> Yung keyword po dito is yung word na aklat. Anong aklat ba ang tinutukoy ni Moises dito? Siyempre para maunawaan natin ito, tingnan natin ang original na sulat nito sa wikang Hebreo. Yung aklat na tinutukoy po dito sa original Hebrew text, ito po ay Sefer. Yung Sefer po ba ay nangangahulugang the Book of Life? Hindi po, dahil ang literal na kahulugan po nito ay a record, a list, or a record of the living. In short, census. So ibig sabihin, ipinabubura ni Moises ang kanyang pangalan sa listahan ng mga buhay kung hindi patatawarin ng Diyos ang bayang Israel. Ngayon tatanungin ko po kayo, kung aalisin ang pangalan ni Moises sa listahan ng mga buhay, saan malilipat ang pangalan niya? Natural po sa listahan ng mga patay.
In short, simple lang po ang nais sabihin ni Moises sa verse na ito. Nakiusap siya sa Diyos na kung hindi niya patatawarin ang bayang Israel, ay patayin na lang siya ng Diyos o tanggalin sa listahan ng mga buhay. Now, meron bang ibang verse sa Bible o incident sa Biblia na sinabi din ni Moises sa Diyos na patayin na lang siya? At least meron tayong reference o konteksto na hindi lang isang beses ito sinabi ni Moises sa Diyos. Kumbaga sinabi niya ulit ito subalit sa iba namang paraan ng pangungusap. Basahin po natin sa Numbers chapter 11 verse 15. At kung ako'y ginagawan mo ng ganito ay patayin mo na ako, ipinamamanhik ko sa iyo. Kung ako'y nakasumpong ng biyaya sa iyong paningin at huwag ko nang makita ang aking kahirapan. So ang konteksto nito ay sobrang nabigatan na si Moises sa pagpapastor sa buong bayan ng Israel dahil lahat sila ay nagiiyakan kay Moises, nagrereklamo at humihingi ng karneng makakain dahil hindi sila nakontento sa mana na ibinibigay ng Diyos sa kanila. Kaya't sa verse 14, ang sabi ni Moises, hindi ko kayang dalhing mag-isa ang buong bayang ito sapagkat totoong mabigat sa akin. At sa 15, ito na yung verse. At kung ako'y ginagawan mo ng ganito, ay patayin mo na ako, ipinamamanhik ko sa iyo. Kung ako'y nakasumpong ng biyaya sa iyong paningin at huwag ko nang makita ang aking kahirapan. So confirmed po na bukang bibig po talaga ni Moises ang bagay na ito. Dito ang sabi ni Moises, kung ako'y ginagawan mo ng ganito ay patayin mo na ako. Same sa Exodus 32:32. Ngayon, anong naging sagot ng Diyos kay Moises? Sa verse 33. At sinabi ng Panginoon kay Moises, ang magkasala laban sa akin ay siya kong aalisin sa aking aklat. Yung book na sinasabi din sa verse ay Sefer din. Sefer o aklat ng mga nabubuhay. Hindi po ito aklat ng espiritual na buhay, kundi aklat ng mga natural na buhay. So nangangahulugan lamang na ang magkasala laban sa Diyos ay mamamatay. Ngayon, ayon sa konteksto ng mga pangyayaring ito sa panahon ni Moises, marami ba ang namatay at nabura ang pangalan sa listahan ng mga nabubuhay? Yes po, dahil sa verse 28 lang po, bago ang pag-uusap na ito ni Moises at ng Diyos, 3,000 Israelita ang namatay dahil sa pagsamba sa ginintuang baka. Bukod dito, nang sila ay nagreklamo tungkol sa pagkain, sa tubig at sa kanilang paglalakbay, ay naglabasan ng mga ahas at pinagtutuklaw ang mga ito at marami ang namatay. So saan nabura ang kanilang pangalan? Sa listahan ng mga nabubuhay o Sefer. Saan nalipat ang kanilang pangalan? Sa listahan ng mga namatay. Basahin din po natin yung ikalawang verse sa comment, mga awit, chapter 69 verse 28. Pero alam nyo ba na ang aklat din na sinasabi dito sa original Hebrew text ay Sefer din? Basahin po natin ang verse sa King James Version. Let them, them referring to mga kaaway ni David, let them be blotted out of the book of the living. Malinaw, Sefer, and not be written with the righteous. So sa King James, maayos po ang pagkakasalin dahil tugma ito sa original na sulat. Pero gaya nga ng sinabi natin kanina, dahil sa mga maling translations, kaya nagkakaroon ng mga maling paniniwala at nagdudulot ng pagtatalo o debate. Halimbawa ng maling salin ay sa NLT o New Living Translation. Basahin po natin.
Erase their names from the book of life. Don't let them be counted among the righteous. Kita niyo na mga kapatid, ito ang mga salin na dahilan kung bakit nagkakaroon ng maling paniniwala ang mga Kristiyano tungkol sa katuruan na ito. Ang matindi pa rito ay naka-capital letters pa para mas maniwala ka na ito nga ang Book of Life na sinasabi. Dahil sa mga ganitong translations, nakabuo ng maling doktrina ang maraming mga Kristiyano sa panahon ngayon. Kaya't marami ang naniniwala na maaaring mabura ang pangalan sa aklat ng buhay. Pero malinaw po na hindi ito ang tunay na mensahe ng Biblia, kundi ito ay listahan ng mga buhay. Isa pang maayos na salin specifically po sa verse na ito ay sa TLB. Let this man be blotted from the list of the living, Sefer. Do not give the joys of life with the righteous. So dito po naisalin ng maayos dahil tugma po ito sa totoong kahulugan ng word na Sefer o list of the living. Pinakita ko po sa inyo ang mga halimbawa ng pagkakaiba-iba ng salin ng Biblia upang maunawaan po natin kung bakit nagkakaroon ng iba't ibang pagkaunawa. Sefer, listahan ng mga natural na buhay. So ang issue po dito ay ang earthly life. Book of Life, listahan ng mga spiritual na buhay. So ang issue po dito ay heaven o eternal life. So ayan po ang malaking pagkakaiba ng Book of Life at yung aklat na tinutukoy sa Exodus chapter 32 verse 32 to 33 at sa Psalms chapter 69 verse 28.